Tinututukan na din ng mga otoridad ang ilalim ng lupa ng compound ng Kingdom of Jesus Christ dahil ayon sa P N P, matapos ma-detect ng mga otoridad ang signs of life o heartbeat mula sa dalawampu hanggang tatlumpung metro ang lalim. Si Patrick De Jesus sa sentro ng balita.
Basag na ilong, sugat sa ulo, mukha, pisngi at iba pang bahagi ng katawan. Ilan lang ito sa mga tinamo ng pitong pulis. Nang makagirian ang ilang miyembro ng K O J C nang ihain ng P N P sa K O J C compound sa Davao City ang warrant of arrest laban kay Apollo Quiboloy at iba pa sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Ayon naman sa P N P, palabas lamang ng ilang miyembro ng K O J C na nasaktan sila sa police operation. May ebidensya raw na hawak ang P N P.
Meron tayong hawak na video ngayon na, na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakit ang mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minumura, tinatadyakan at uh, sinasaktan, but they maintain their composure, they maintain yung self-restraint at maximum tolerance dahil yun po yung kabilin-bilinan ng ating G P N P.
Tukoy naman na ang pulis na umano'y gumamit ng pepper spray sa isa sa mga opisyal ng K O J C. Inalis na ito sa lugar at dinisarmahan. Maaari rin itong sampahan ng kasong administratibo. May isa namang lugar sa K O J C compound ang pinagtutuunan ng pulisya matapos ma-detect ng kanilang ground penetrating radar ang signs of life sa lalim na dalawampu hanggang tatlumpung metro. Posible umanong dito nagkakanlong si Quiboloy at mga kasama.
Naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong uh, nasasagap po nitong uh, uh, penetrating uh, radar po natin. May nagpo-provide po ng information na nandyan po sila. Kaya bakit gano'n na lang po yung uh, desire po ng P N P na na talagang halughugin itong mga particular na lugar na ito. But one of the challenges really is uh, we are being impeded at uh, talagang grabe yung resistance na nare-receive natin. Doon kami nagtataka kapag ka lumalapit tayo doon sa mga lugar na pinpointed natin na posibleng kinaroroonan nila, grabe talaga yung resistance at uh, we wonder why.
Nag-ultimatum na rin ang P N P sa mga miyembro ng K O J C na tanggalin ang mga nilagay na barikada sa tapat ng compound para sa mapayapang dispersal.
Uh, ongoing po yung negotiation. There will be given ample time to remove yung mga inilagay po nilang uh, stage sa gitna po ng kalye, yung mga tao po na naglagay ng mga upuan doon at naglagay ng Uh, barricade, pati po yung mga sasakyan. These are all being documented for uh, uh, to support the uh, possible filing of uh, criminal charges against those responsible for uh, for this uh, situation.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.